Aries, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magbigay ng salitang kaiabangan ngayong araw dahil may inis ka at magbabawas ng iyong aura ng swerte, at maging mapanuri sa mga kakausapin ngayong araw para naman makaiwas ka sa pagkagalit o gastos, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, may ugali ka muna na patingin-tingin muna at maging matahimik para walang makagawa sa iyo na lumapit na tao para ikaw ay malungkot, at umiwas ka muna sa mga usapan may kinalaman sa pera ngayong araw, para ligtas ka muli sa ikakalungkot, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, mas naaayon sa iyo na mahirap kang pakisamahan ng mga bago pa lang na mga kakilala para ikaw ay hindi mapag-isipan ng gawan ng kalokohan at huwag ka rin maglibre sa mga kakilala ngayong araw para hindi ka makuhanan ng aura ng kasiyahan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, bawal muna sa iyo ang magmadali sa mga gagawin, para makaiwas ka sa gastos at mapag-alitan ngayong araw, at huwag ka na rin muna bumiyahe ng malayo kung makakaya mo dahil may senyales na hihina ang kalusugan kung makakabiyahe, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, dapat kang mas maging maingat sa iyong kalusugan ngayong araw, pag-iingat sa pagkain, at sa mga gagawin na alam mo may kabigatan o maselan na gawain, para sa iyong kalusugan at huwag magpapahiram ng pera sa mga kasama sa trabaho ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, maging maunawain ka sa mga usapan sa pamilya, lalo na sa mga magulang ngayong araw, iwasan mong magalit. Kung maiinis na ay lumayo ka na para ang relasyon ay tuloy-tuloy na maayos, at pag-iingat sa iyong kalusugan, iwasan ang mga pagkain na alam mong nagpapahina ng iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, pag-iingat naman sa iyo kung ikaw ay magbibiyahe, magbaon ka ng mga gamot sa sakit ng ulo at tiyan, at huwag ka magbibigay ng kaalaman mo ngayong araw, kahit pa sa iyong mga kaibigan para maiwasan mo ang magsisi sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Scorpio, maging mahigpit ka ngayong araw sa pera o sa paggawa ng isang desisyon, nang ikaw ay hindi mapasok ng isang kalungkutan, kung masyado kang palabigay ngayong araw, at maging maunawain ka sa mga kasama sa hanap buhay, at ganoon din sa pamilya. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, maging maunawain ka muna at maging masungit muna ngayong araw. Ang ganoong ugali ang maglilihis sa iyo para sa kalungkutan, dahil walang lalapit sa iyong tao nagahaman, at dapat na umiwas ka muna sa alak ngayong araw para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, dapat ay may ugaling kang istrikto na mahirap din pakiusapan ngayong araw, para hindi ka mautangan ng mga tao na gustong lumapit sa iyo, at huwag ka rin aayon kagad sa mga gusto ng kaibigan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, dapat ay maging mapanuri ka at maging maselan na ugali para ang nagyayabang na makakausap ay hindi makalapit sa iyo, naiisa lang naman ang gusto para makakuha ng pera, at maging alerto ka sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, lalo na sa gabi. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, ngayong araw ay dapat ay may isipan kang wise at mahirap pakibagayan para magsilayo sa iyo. Ang gusto lang ay magpakain ka para gumastos, dapat maging mapanuri ka para ang mga mapagsamantalang tao ay iwasan mo ng tuluyan, at maging alerto ka sa paglalakad sa gabi, maging maingat para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.